Napakabigat, guys. Napakabigat pa ng karga natin. Pasanin ko yung daigdig. Tingnan nyo, guys. Oh. Oh. Guys, malaki guys, oh. Malaki guys, oh. Oh. Malaki yung nadali natin. Tumatalon-talon guys, yung isda dito guys. Guys, tilapia, oh. Guys, tilapia nadali natin guys, oh. Guys, oh, tilapia po. Oh, guys, oh, tingnan nyo guys, tilapia, oh. Wow.
Guys, nakahuli naman tayo guys. Oh. Guys, oh. Nakarami na tayo guys. Pwede na tayo umuwi oh. Ang dami naman tayong pamimigay. Dali tayo guys. Plapla guys. Ayan oh. Laki oh. Oh, ayan guys oh. Lapad oh. Laki oh. Hmm? Mangilo to guys. Laki. Grabe, laki ng plapla nito guys oh. Sumasama sa mga kuyan, sa mga ruho. Oh, lapad guys oh. Laki oh. Grabe guys. Thank you, thank you Lord. Yep, nakadali tayong plapla. Halimaw guys. Halimaw na plapla. Guys oh. Grabe laki.
Tilapia, guys, nadali natin, tilapia. Guys, oh, tilapia, oh. Oh, tilapia, guys. Ang laki, guys. Oh, ang laki, guys. Napakalaki na nadali natin, guys.
Ganyan, ah.
Guys, tingnan nyo, guys. Uwi na lang tayo, guys. Nakakita pa tayong malaki, oh. Oh, napakalaki, guys, oh. Hindi po gaano bumari bala natin, oh. Guys, ang laki. Bigat. Oh, ang taba, guys. Grabe, ang taba, guys, oh. Woo. Thank you, thank you, Lord. Ayan, pauwi na po tayo. Niligpit ko na po yung gamit natin. Ayan, nakadali pa tayo, guys. Laki. Hugasan natin muna, guys. Ayan, dami.
Ito naman guys, grabe, so gigante. Agoy, ang bigat. Naku po. Naku po. Grabe guys. Grabe yung nahuli natin. Ayun naman guys ang hinuli natin, oh. Grabe, ang dami. Oh. Yung ay, patay. Ano ko itong bubuhatin? Oh, yari tayo nito. Buti na lang, huminto ako. Huminto na tayo guys sa paniniksay. Problema tayo nito pagbuhat. Oh. Grabe naman itong hinuli ko nito. Teka. Magpapag-release nga muna tayo. Release muna tayo guys. Labas ko muna yung mga tilapia malalaki. Okay guys, tingnan niyo naman yung mga nadali natin, ha. Ay, naku po, ang gurami. Sabi ng anak ko, gurami. Guys, tingnan nyo guys, ha. Laki siguro po mga 3.5 yan o kulang-kulang sa 4. Tapos itong tilapia, mga 3/4 guys. Oh. Ayan, oh. Yan pa, hindi ko na bumabuhat, napakarami. Grabe naman itong hinuli ko nito, na problema tuloy ko sa pag-uwi. Ayan. Lagi punta natin sako siguro yan. May nalagay ng sako. Napakarami po talaga. Siguro bilangin na lang natin ito guys doon sa bahay. Tsaka lilinisin natin. Uwi na tayo nito. So paano po? Maraming po salamat. Thank you for watching. Kaya sabi ko po ilalagay lahat ng mga gamit ko. Para mabuhat natin. Super dami. Hindi biro yung hinuli natin ito. May dala pa tayong sasakyan, airgun. Kaya mahirapan tayo magbitbit. Iinom muna tayo para lumakas-lakas naman tayong konti. Para may lakas tayo pag pumunta pag binuhat natin yung dala natin yan.
Napakabigat, guys. Napakabigat po ng karga natin. Pasanin ko yung daigdig.
有人。
Tingnan nyo, guys. Oh. Oo. Pasanin ko ang daigdig. <laughs>